Mga Chika Loves at Beshi ko, yes. Pasukin namin ang Japanese Tunnel, guys. Panahon pa ng Hapon, dito tumatago ang mga Filipino, guys. Tara, let's go. OMG. Ano, Jeff? Tara. So, ayan guys. Okay naman siya. Tapos may mga butas-butas siya. Ayan, siguro tinataguan nila to. Saan ang labas nito? Hello? Mauna na kayo. Ay. So guys, medyo creepy siya kaya hindi na kami pumunta sila Jeff talaga. Ayaw niya pumunta sa tabi-tabi po baka lumindol. Ay, sorry. So ayan, lumabas na ako, guys. Natakot ako, sobrang nakakatakot. <laughs> Madilim. Tapos kinakabahan ako. Kakaiba. Ito pa po kasi talaga yung panahon pa ng Hapon. Ayan. Wala pang kikay, sabi ng nanay. <laughs> Char. Ayan. Ha? Sobrang creepy siya. Ayan si Jeff, hindi siya sumama sa loob. Kalahati lang talaga ako, ay one-fourth pa lang. Hindi na ako pumunta. Bakit ayaw mo, Jeff?
Claustrophobic po ako.
Ayan, claustrophobic siya. Meron siyang... Ay, ikaw naman, kuya.
Ayoko dun.
Bakit?
It gives me the creeps.
Wow, English yun. Nahirapan na akong i-translate. <laughs> Char. So, ayan. Yes. Parang sobrang creepy niya, guys. Ewan ko kung bakit. Tapos ang lamig sa loob, yun yung experience ko. Para sa daw, panahon pa ng Hapon. Ah, ayun. Pinagtataguan siya ng mga Filipino. Yan. So, ayan.
Comfort gay doon din dinadala.
At least na-try ko kahit papaano, di ba?
May mga comfort gay doon.
<laughs> May mga comfort gay ba? <laughs> Sila Marcova ba? Ayan.
Tsaka si Brian Girl.
Yes! <laughs> Charot.